Wow, laki.
This is paradise.
Yan, magandang buhay at nandito na naman tayo. At samahan niyo ako ngayong maghanap ng isda dito sa amin.
Pangalawang araw na ngayon na hindi nagkaroon ng maayos na high tide. Bali ang mga isda ay nakulong sa mababaw na parte. Okay, ito ang una nating huli.
Grabe, isang tira, huli, headshot agad. One point.
Dahil sa pagkaka-stack ng mga isda ay nadidido sila, kasabay din ng hindi pagkakaroon ng maayos na high tide.
Dito ay umagang umaga ako pumunta ng dagat, kaya kita nyo, naabutan ako ng sunrise. Ang dahilan nga pala kung bakit namamatay ang mga isda na ito, hindi lamang sa hindi sila naabot ng high tide at dala rin sa sobrang init ng araw. Napakasayang talaga ng mga isdang ito. Kung napaaga ako ng punta, baka naabutan ko pa to. So ito na nga, mag-uumaga na at kailangan natin maghanap ng ibang mauulam.
Yeah, umaga na. Kaso hindi pa tayo nakarami ng kuha. Nakakuha pa tayo ng isa. Yun. Buhay pa. Da
Yun. Pati si Nemo.
Good morning, Biri, and good morning, Northern Samar. Wow, mag-isa lang tayo ngayon dito. Yan.
Oh yeah, okay pa naman to.
Isa. Oh. Wow. Ito siguro yung sinasabi nilang tampal poki, ano. <laughs> Ito yung tampal poki nila, yung kalahati. Oh. Bago pa. Mm-hmm.
Mm-hmm. Oh. Wow. Bago pa. Wow, laki. Yan na. Woo. Ganito sana lagi. Yan. Ah, medyo mataas na nga ang sikat ng araw kaya tara na, uwi na tayo. Oh, pero may nakita pa tayong isang tampal poki. <laughs> Ayan na. Uh, boy, bago pa lang to. Ayan, sikat na yung araw. Uwi-uwi na tayo, uwi-uwi. Tara, let's go!
A few moments later.
So ito na nga pala yung ating mga nakuha at ibibilad natin to para matuyo. Yan lamang. Salamat sa panonood. Nasayang ko na naman yung ilang oras nyo. <laughs>